Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. So nandito na naman ngayon ang inyong lingkod na nagbabalik para magbigay sa inyo ng mga karagdagang kaalaman na naman sa pag-aalaga ng flowerhorn fish. At pasensya na guys kung medyo natagalan ako sa aking pag-a-upload ng video dahil medyo nabisi lang ang inyong lingkod. So for today's video ay pag-uusapan natin ang mga posibleng dahilan bakit ayaw kumain ng ating mga alagang flowerhorn fish. So dito sa video na ito, naglista ako ng 5 posibleng dahilan at maaaring yung karamihan sa atin ay nararanasan ito sa ating pag-aalaga ng mga flowerhorn fish. At hindi lamang ito guys para sa mga flowerhorn fish, applicable din ito sa kahit anong klaseng mga isda. So simulan na natin. So ang una sa listahan natin guys, bakit hindi kumakain ang ating mga alagang flowerhorn fish ay dahil sa stress. Ano ba yung mga dahilan ng kanilang pagka-stress? Unang-una yung kanilang environment. So hindi sila masyadong at ease sa kanilang environment, no? Maaaring maliit lang yung aquarium natin o di kaya nai-stress sila sa mga dumadaan na mga tao o di kaya nai-stress sila sa water condition na meron tayo. So yan ang sanhi kung bakit ayaw nilang kumain. So usually sa mga flowerhorn na stress ay nagtatago lamang sila at every time na tayo ay naglalagay ng pagkain ay hindi nila kinakain. So paano natin mapakain yung ating flowerhorn fish kapag sila ay mga stress na? So ako sa aking experience, kapag stress ang flowerhorn, lalong-lalo na kapag galing sa biyahe yung flowerhorn fish tapos mga isang araw, hindi ko muna pinapakain yan guys. Pagkarating ng pangalawang araw, nai-stress pa rin yan yung flowerhorn. So adjustment period nila yan. At nagtatago yung mga flowerhorn ko, pero nilalagyan ko lang ng pagkain. So hayaan lang natin sila, no? Magbilang lang siguro tayo ng 10 minutes kung hindi pa nila kinakain bago natin tanggalin sa aquarium yung mga hindi nila nakain na mga pagkain. So, huwag kayong mag-alala guys, kapag stress ang flowerhorn, pagdating ng dalawa, pangatlong araw ay makaka-adjust din yan yung ating mga flowerhorn fish at kakain din yan. Okay? So, yung pangalawa sa ating listahan ay dahil busog ang ating mga flowerhorn fish. So, alam naman natin yung mga flowerhorn fishes ay talagang kapag nilagyan mo yan ng pagkain, kakainin at kakainin nila yan. Pero mayroong limit din. Kasi minsan kapag masyadong busog na yung ating isda, hindi na nila gagalawin yung mga pagkain. So ang tip dito ay huwag natin silang masyadong busugin, no? Kasi yung mga flowerhorn fish prone sa sakit at kapag na-overfeed itong mga flowerhorn fishes natin ay mabilis silang magkasakit. So ang gagawin lang natin ay feedless lang.
Yung tamang pagpapakain lamang para sa ating mga flowerhorn fish. Okay, so yan yung pangalawa. Yung pangatlo, dahil mayroong mga flowerhorn fish na pihikan, namimili sila ng pagkain. Meron akong isang flowerhorn fish noon, golden base na flowerhorn fish. Ayaw niya na kumain ng live food kasi nung time na yon ay nagpapakain ako ng Tubifex para sa mga maliliit na mga flowerhorn. So kapag ako ay naglalagay ng Tubifex sa kanya, ayaw niyang kainin. Pero kapag pellets yung pinapakain ko, sinusunggaban niya agad. So may mga flowerhorn fish talaga na pihikan sa pagkain, namimili ng pagkain. So kung ganun yung nangyari, kailangan yung mag-change diet. Kasi yung mga ganong flowerhorn fish ay hindi talaga kakain ng mga fish food na ayaw nila. So kung halimbawa, no, nagpapakain tayo ng okiko at ayaw niya ng okiko, we can try humpy head or we can try yung mga live food katulad ng mga Tubifex para makakain yung ating mga flowerhorn fish. Okay? So, pero yung usually ang ginagawa ng mga hobbyist ay pinapagutuman sila ng todong-todo, no? So, pag gutom na gutom na kasi itong mga isda na ito, wala na sila magawa kundi kainin kung ano yung mga binibigay nating pagkain sa kanila. Ang pang-apat guys ay dahil sa water quality. So, may mga flowerhorn fish na nai-stress kapag hindi maganda yung water quality natin. At dahil hindi maganda yung water quality natin, masyadong madumi, maraming ammonia at nitrates at nitrites, usually hindi sila kakain kasi hindi stable yung condition ng ating water. So, ang nangyayari is nagdadagdag sa kanilang stress yung water condition natin na nagiging sanhi na hindi nila susunggaban yung mga binibigay nating pagkain sa kanila. So, kailangan maganda yung water quality natin. Kung mayroon kayong test kit, ay pwede nating i-test lagi yung ating water para mapanatili na ito ay talagang maganda para sa ating flowerhorn fish. At ang last, yung panglima, bakit ayaw kumain ng ating isda ay dahil sa ito ay mayroong infection. So mayroong sakit yung isda katulad ng hexamita, tumor or white spots. So syempre kapag ang isda natin ay may dinaramdam, lalong-lalong na yung mga sakit na may kinalaman sa kanilang tiyan, ay hinding-hindi talaga kakain yan yung ating flowerhorn fish. Isa sa mga sign na mayroong sakit yung ating flowerhorn fish ay kapag kinakain nila itong mga pellets na binibigay natin tapos dinudura nila, ibig sabihin mayroong sakit, mayroon silang dinaramdam. So kapag ganun yung nangyari, wag na natin munang pakainin at mag-start tayo agad-agad ng ating medications para hindi na lumala yung sakit nila. At kapag naging maayos na yung kanilang kondisyon, nalagpasan na nila yung sakit na yon, ay kakain ulit yan yung ating mga alagang isda at babalik ulit yung kung ano man yung dati nilang itsura. So, ayan. So, yun guys yung 5 sa listahan ng mga posibleng dahilan kung bakit ayaw kumain ng ating mga flowerhorn fishes. So, kung baka meron pa akong may nakalimutan at hindi na sabi sa vlog na ito, pwede nyong i-comment sa akin para maidagdag natin sa susunod nating mga uploads. So, I hope mayroon kayong natutunan sa ating video ngayong araw na ito, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel na Sashimi the Flowerhorn, mag-subscribe na kayo guys. At unti-unti na mag-a-upload tayo ng marami pang mga helpful tips and videos tungkol sa pag-aalaga ng flowerhorn fish. Sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel, maraming salamat sa inyong walang sawang support sa Sashimi the Flowerhorn. Hanggang sa muli, maraming salamat and paalam!
So bago ang lahat, i-shoutout muna natin sina Kevin Minerva, Jason C., Tricia Colette, John Mark Tayusan, Brian Rabina, at Candy Flip.